Hello, te. <laughs> Mga ulo.
Sa idol kini Bisayaan ni may ingon-ingon.
Hello guys, good afternoon, good evening. We are going to church today, tonight. Papunta kami ng church kasama ng aking mga kasamahan sa boarding house. <laughs> Hi guys!
Parang ang titira.
Good evening po. Papunta po kami ng church kasama ng aking friend sa boarding house.
Hi, vlog!
Hello guys! Welcome to the Princess H K Vlog channel. <laughs> Ayan yung mga kaibigan ko. Ayan. And then, this is my first time guys na papunta ng church dito sa Yatong, no?
Yato.
Yatong, Hong Kong. See? Diba? Pretty ng mga ka-boardmate ko. Ayan, oh. Ang isa yon naka-ano na, oh.
Nila nila.
Liniment. <laughs> Na naman kami ng bus, guys. Kanina nag-video ako sa ada. Doon kasi sumakay tayo ng first bus. Now, this is the second bus.
Puntang church.
Ito, diretso na talaga ng church.
Kasi sinakyan natin shuttle bus.
Ha?
Service ng ano, mga taga-Caribbean.
Ayan. Makasama namin, parang ayaw na niyang magtikan. Uy, silingan! Ay, pagtarong naglakaw, bi. Sa, tarong ka naglakaw lang. Saan niya akong silingan? Uy, ala, nagtakbuhan na, yay. Ala, yay. Ay, huwag mo akong iwan. Masira ang taking ko. <laughs> Masira ang taking ko, taking. Matanggal niyo. <laughs>
Ana gid day basta pinaspasa mas oras.
Ha? Grabe dragon dito the max.
Hello vlog.
Hello, vlog.
Hello Lucero Torres, tumatakbo.
Bakit light?
Pangalawang ba, pangalawang bus vlog. Pangalawang. Man na nahubog na kanay.
Nahubog sa biyahe. Kabiwi.
<laughs> Bakit natin mo yung
Dagan-dagan siya.
Guys. Loya, guys, loya sa akong silingan, guys. Ay, mura man yung nahubog, guys. Oh.
Napusan. Napusan. Mura tag ikabuhi.
Na, meron ba ganito kanina?
Mo nang mo nang tag E S P Sport, guys.
Ah.
Ha? Meron ba yan?
Sport Hindi bangs ko to.
Ah.
<laughs> P Sport sa P Sport sa Jinsan, guys.
Bangs man niya yan. Ganda na.
<laughs>
Email sa saligay paglikay kag
Sige, hi lang. Sige, hi, hi ba? Kabulok.
saligay saligay nakabagsak ang
Guys, guys, ingani gyud ang kanang pinalangga sa amo, guys, oh.
Na-conditioner man yan. Eh, hindi. Nakulay man yan.
Pinalangga sa trabaho.
Kanina di ba meron? Pag Mamaya na kiluan.
Pag nailawan yan. Nagpag
Si Lucy. Taas na
Parang kay Inchik, oh.
Kita Amerikano.
Smile. Smile, te. <laughs> Smile, te. <laughs>
Si Conrad parang batang nineties.
Ito talaga na dito kasi sa loob, ha? Hindi nga ako nag... We are done, guys, in our service.
Galing sa simba.
Hi, te. Say hi sa akong vlog, day. My board mates, my board mates.
Ah, pogi naman Conrad!
Ala, ang ganda naman ng board mate namin, no? Wow. <laughs>
Sabi ni Boy.
Ayaw niya tumingin sa vlog ko. Ito po yung simbahan dito, guys. Ayan, guys, oh. Ganda, oh. Gandara. Hoy! Victoria, Victor, Victor muna tayo. Victor, Victor muna tayo dito. Victor na rin na. Victor, Victor. Sige, hi na, hi na. Victor, Victor, hi!
Picture na! Picture mo ganina.
Video kanina para sa vlog.
Picture lang!
Oh, sige, picture, picture. Sige, okay.
Yung batang nineties iwanan mo. Nagalit na sa Galit ko siya, batang nineties.
Uy, Napansin niya?
Sabi ko sa driver kanina, friend, come, come.
Narinig niya?
There's somebody running.
Hindi naman girl.
Nakabutan kayo.
Makuan yun ako siya. Siya pala bang.
Hindi nakipag-usap siya sa akin pero hindi ako nag-ano, nagsasalita.
Bina, ganina. Sino? Sino? Ayaw yaman ako. Nangingagkikan ko nga.
Guys, tapos na po kami sa aming simbang gabi, guys. Ayan, guys, oh. Hoy, wag na kayo tumakbo, ha. Lakad na lang tayo, ha. Wag na tumakbo. Guys, magtakbo na naman to sila, guys.
Takian naman ganit na.
Kusog kayo mo dagan, guys. Magbakang-bakang na ko, guys. Oh, pormado pa naman ko, guys. Oh. Pormado na ba kayo kuron, guys?
Ano ba mga bukit ng mayo hindi?
Ah, ah.
Hindi na yung sasabay kasi.
Bus.
Hindi na yung sasakay.
Guys, sa wakas, nakasimba din ako. <laughs>
Dahil kag naka-wedges.
Oo.
Eh.
Grabe, pormang-porma ako, guys. Oh, siyempre.
Aala nga, naka-wedges siya, wedges.
Siyempre, Christmas. Ah, kaya ako yung gusto tanawon sa Gio ba?
Dagan man tao dyan oh, pwede na siguro
Og saan mo dito maglaglag sa Gio. Guys, unsa man yung manager sa Peaceport, guys? Oy. <laughs>
Manager nga kargador. Ang wag siya sa sa kandeni niya oh.
Sige lang, god naman po.
Sa market dahil niya iya kani siya.
Naman po. Namang manager sa Pinyahan.
Ay dito ma ah, magsakay te. Dito tayo.
<laughs> Kani manager ni dito sa kuan sa boarding house.
Para diretso tayo sa bahay ba? Pwede gyapon.
<laughs> Kami mo nag Marialine ah. Tingo ko nag oh. <laughs>
O, dito lang tayo sa H. Dito na lang tayo.
Dito lang tayo.
fifty-eight. fifty-eight. Dito kay dito na sa bahay.
Nanginig na ako bay. Guys, mugawas pa pagkapalingkis Chris Jensen, guys. <laughs> Hala, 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 sulod na, sulod na. thirty-seven is na, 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 na. <laughs>
Tumila ni sa pinsan.
Guys, oh guys. Ako jud pinakalasan, guys ba? Ako jud, guys. Guys, lahi guys sila, guys kay malipayon lang gani ko, guys kay nakasimba na gud ko, guys.
Oh, praise God.
Oh, praise the, praise God, nakasimba na jud ko, guys. Tapos ila pa jud kong barahon, guys. Oh, ara na manguli na mi, guys, ha. Manguli na mi, manguli na mi. Thank you, Lord.
Ka lang. Ha? Okay ka lang. Oo.
Ara bayad bayad sa ta, bayad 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 bayad. Alam, meron ba yung tibay? Kabalo ba ka unsay meaning sa tibay? Guys, ka, you know what is the meaning of tibay? Tigulang bayot ba? Tigulang bayot. Uy, tigulang bayot man gud.
Sa mo kanimo magdagdag
<laughs> <laughs> Ala, dili lagi. Hadlok mo sila sa vlog, guys. Guys, hadlok din sila sa vlog, guys ba?
Tanawa, tanawa, isaw.
Tara. Ala, wing, mo hadlok mo sila vlog. Wing, unsa man yung mga tawhana ni? Mahadlok mag-vlog. Ang manager, oh, manager, manager.
Siya, siya may madato kay na, na, na siya.
Uy, kumpiyansa ka. Malay nimo, makasweldo ko. Oh.
Oo, sige. Oo.
Speaking of sweldo dahil, no, remind lang di ay pala sa akin. Kalimutan ko na tuloy pupunta ng ano.
Oo, nali, nabili ko panggutom eh ba?
Ha? Ito. Hmm. For baby, be, baby face. Charot lang, guys. Charot.
Ay, patrabaho na.
Guys, oh, ang ganda ng ano. Dako kay baba, dako kay baba ng among kuan, guys, ang silingan, guys. Sabi ko, ang laki ng bunganga ng kapitbahay namin, guys. So, ayun, guys, oh, naka-brown. Brown envelope.
Kami pinamili ni Mother.
Ala, grabe talaga si Mother Day, oh. Grabe talaga ang dalawa, oh. Grabe. Inubos na nila yung ano. Salamat, natapos din naman. Bye, guys. See you on my next vlog. Thank you for watching. And Merry Christmas to all. Princess is Good Vlog. Love you guys. Bye.